Ang daming bunga ng malunggay, oh. Paano ko kaya makuha yan? Oh, ang dami, oh. Ang sarap-sarap yan. Ay, nagtata, na ano, natatakam ako dito sa malunggay na to. Paano ko kaya makuha nito? Wala ang panungkit. Ang dami. Gusto kong kunin. Ayan, oh. Magaganda ng mga dahon, oh. Kukunin ko yan talaga. Hindi ko yan titigilan. Paano ko? Akyatin ko kaya?
Akyatin mo na.
<laughs> Ano, Grace?
Akyatin natin.
<laughs> Ayan, oh.
Ayun, kunin mo na isa. Sayang.
Ang dami ng bunga. Oh!
Isa, dalawa.
Ayan nga, oh. Paano nga ang ano? Ayun, oh. Ang daming bunga. Hindi na kailangan mag magulangin yan. Ayan, nakuha ko na rin yung uh, malunggay kanina dun sa baba. Yung tinitignan ko. Nasungkit ko din. Nakahanap ako ng panungkit. Ang sarap naman! Ipinakbet! Yummy! Hello mga kabsat! Today's video ay magluto tayo ng lunch ko. Ito na yung aking kinuha na malunggay sa baba. Iluluto ko. Ang halo ko ay kamote, burbud ba sa Ilocano. And then sibuyas, kamatis, may bawang at saka may magic sarap, chicken cubes. Haluan natin ng chicken breast. Babalatan lang natin ng ganyan. Alisin natin yung balat niya ng ano. Yan. Unahin natin mantika. Gigisa ko yung chicken. Paanuhin ko ba? Brown ng konti. Sibuyas. Then bawang. Lagyan natin yung chicken. Madali lang yan, malambot na yan. And then, kamatis. Yan, halo na natin. Wala akong bagoong. Kaya, lagyan ko na lang ng chicken cubes. Lagay ko na yung ay sweet potato, kamote. Natin ng tubig. Yan.
Pakuluan muna natin yung kamote, sweet potato. Saka natin ilagay itong malunggay na bunga. Lagay natin yung chicken cubes. Then, takpan muna natin. Lagyan natin ng asin. Ilagay na natin yung bunga ng malunggay. Sarap. Yan. Yan. Serve ng ano ko, lunch ko. Then, lagyan ko ng magic sarap. Kasi wala akong ano eh, bagoong. Yan. Hintayin natin lumambot yung bunga ng malunggay. Wow! Yummy! Luto na! Kain na tayo! Solve ng aking lunch. Yan ang aking lunch. Malunggay, kamote, and sahog ay chicken. Kasi wala akong mamoy. And then kamatis, yan lang. Kahit walang bagoong. Yan ang aking ulam. Solved na ang aking lunch. Kinuha ko yung bunga ng malunggay sa baba yan. Yan. Yummy.